Food review tayo, food review.
Balat. Ah, balat ng lechon.
Bumili ako ng litson na ano, surprise sana. Kay Mrs. Mahigit kalahating kilo.
Tama. Malutong.
Masarap yung ano, yung laman. Kaya lang yung balat, goma. <laughs>
Try natin to baka malutong. Second round. <laughs>
Dito malata yung postiso saka hindi.
Parang matatanggal yata ang ngipin ko. <laughs>
Kung postiso ngipin, wala na, tanggal na yan.
Yung goma.
Doon kami actually bumibili kasi masarap. Masarap doon eh. Pakita natin. Ayan. Masarap doon. Pero ito ngayon binili ko mukhang kulang sa satisfaction. Sabi natin ganun. Pero in fairness, masarap yung sausawan. <laughs> Yummy.
Masarap ang sausawan nila.
Ayan, sausawan. Ano ba yun? Sauce. Yung sarsa. No?
Ay.
Bihira kasi kami makalabas ng bayan kaya ano, pag
Balat.
nakalabas ako eh sinamantala ko na bumili na rin ako ng ano, just to satisfy our cravings. Ganun ba?
Kaso yung malutong ko, guma.
Eh,
<laughs>
paminsan-minsan kami bumibili doon. Doon na kami talaga bumibili kasi masarap nga eh. Pero this time medyo sabi natin may disappointment. <laughs>
Gusto pa naman yung balat, matikman na maluto.
Hindi kami pala reklamo sa pagkain, pero ito medyo, kung iyan, ibabase mo sa food review, medyo ano. Kasi kahit bumili kami na inakyat namin dito na ano, na kasi nagtagal sa biyahe, kahit gabi na namin kainin, malutong pa rin siya.
Malutong pa din.
And toting binili ko to ng mga 11 o'clock ng kanina, eh, mga alas 3 pa lang ngayon, dapat sana eh, hindi pa siya kasing kunat.
Ngayon lang sobrang kunat.
So, ito medyo disappointment. But in fairness, masarap siya. Except for the balat. Yung binili ko actually is more than enough for us kasi may dito sa kalahating kilo eh. Yun nga lang, dahil nga sabi ko nga bihira kaming lumabas ng bayan, kaya pinagbigyan ko na yung ano, yung cravings ko ba.
Pero ang kunat talaga.
Pero makunat talaga. <laughs>
<laughs> Hindi, tabla ng ngipin ko. <laughs> Luna, sorry.
Paumanhin ho sa mga may pustiso ha, bawal po ito ha.
<laughs>
<laughs>
Yung sauce na lang. <chuckles> Hmm.
Sa mga magde-date po na magsyota po, yung lalaki po, pakainin niyo ng litson na lang, tapos yung kayo po, ulam kayo yung sauce na lang ha.
Hmm.
Ganyan perfect na magpartner. Ano? Para kunyari mahinhin kayo. Ha? Maana ako sa ganyan, hindi ako mahilig sa ganyan. Sauce lang yung ulam mo ha. Kag kumain ng litson tulad nito kasi pag kain mo at nalaglag position mo, edi good luck, no? Pati yung bill ninyo, di na babayaran. <laughs>
Teka, talaga. Luso kasi ng balat. Lunukin ko na lang, total ayaw naman. <laughs> Sana may makuha akong crispy man lang.
Ano na lang natin bukas, baka yung pag iniinit pa sa ano, sa torch, baka lumutong siya.
Last.
Tapos eh, bumili pa ako ng ano, ay ito, pakita mo nga. Yung tahong.
Tahong.
Nakabukas na ba 'to?
Mm.
Ah, ingat na lang. Other than more than half kilo na litson, bumili pa ng tahong.
Ah.
Yun, ganun eh. Kasi wala lang. Yun nga, just to satisfy the cravings. So anyway, itong buhay namin sa bukid.
Parehas tayo ng sati. Sorry lang.
Iyak yung isang aso diyan. Dahil nararamdaman na binigyan yung isa.
Asan? Talaga kaya? Tuloy na lang natin ulit. Baka sakali.
Hindi ka man kita sa camera, gaga ko.
Sige lang. Sarap ng tahong. Talaga akong sarap ng tahong. Sarap ng timpla.
Very good.
Ah, sarap.
<clears throat> Yung tahong na binili ko doon to sa kinikero pa namin ng Shopee. Doon sa Balong Canteen, yung doon sa terminal sa ano, jeepney terminal doon sa diyan sa AFP Housing. Masarap sila magluto doon. Kaya sinasadya ko pa talaga ito para doon kumain.
Fairness, ang sarap. Tahong. Ang sarap ng timpla.
Pahingahan ako.
<laughs> Galit na si Lola. <laughs>
Nagba-vlog ako dito, huwag kang magulo ah. Welcome to my vlog.
Nawala tuloy bigla yung attention sa litson. <laughs> Nasugat pa yata nga lang ako sa balat ng litson ah.
Nagmukbang tuloy kami ngayon. Mukbang ng ano ng tahong and lechon mukbang. Sarap nga, sarap ng tahong.
Sarap, di ba?
Food review. <laughs> Pakita natin uli. At may trademark. <laughs>
Sarap ng sabaw.
Almost 700 pesos.
Tapos yung tahong na halaga 50 pesos.
Satisfy sa tahong. <laughs>
Eh, pag comparison ng tahong at litson, may rhyme ano.
Satisfy sa tahong. Sarap.
Muntik na magkaroon ng rhyme. Sarap. Talagang nagkatalo sa sauce. Sauce, sarap.
In fairness, sauce nila masarap talaga.
Pwedeng papakin.
Sa Elijah's. Masarap ang sauce nila.
Serious talagang ang sarap ng sauce nila. Super.
Sarap.
Sa totoo lang talagang masarap yung ano, litson eh. Every now and then, meron kami nabibiling hindi maganda.